Good morning guys. <laughs> Dito ako ngayon sa tennis court namin. Kailangan ko mag-vacuum ngayon ng at least dalawang court. Itong six and seven ang nakatoka sa akin ngayon. Yan, nakita niyo yung aming tennis court. Oh. Napakaluwang. Para siyang kasing laki ng uh, basketball court. So itong gagamitin ko ngayon, yung vacuum cleaner namin. Napakalaki, di ba? Kumpara doon sa mga normal na vacuum cleaner. Mas malaki siya. Tingnan nyo guys. Yan yung harapan niya. Tapos yan, yung six and seven ang titirahin ko ngayon. Kailangan kong malinisan yan. Ang, ang dumi lang naman kasi nito, yung mga yung mga yung balat ng tennis ball. Diba nakita niyo yung tennis ball niya, kulay green siya. So itong kailangan ko matanggal ngayon. So yung mga yan. Galing siya dito sa tennis ball. Ayan. Ayan. Okay. Yun nga, may, may naiwan nga na tennis. Ano, ano, yun. Yung pang raketa ba? Raketa, kumbaga sa atin sa Tagalog, raketa. Naiwan ng customer o ng member. Oh. Naiwan yung raketa niya. Tapos meron din siya naiwan na sombrero. Nakita ko to kanina pagpasok ko eh. Yung, yung raketa, tsaka yung sombrero. Yan, madalas yan dito. Kadalasan sapatos, iniiwan lang nila. Minsan tinatapon sa basurahan. Kaya pagka kasya naman sa'yo, eh di gamitin mo. Wala namang problema, basta ang mahalaga, tinapon na nila sa basurahan. Ayan, okay. Start na tayo guys, para mapabilis. Kita ba ako?
Okay na. Okay. Magandang umaga sa inyo dyan sa Pilipinas, guys. Hanggang sa muli, guys. Okay, thank you. God bless. Bye-bye.